Lilipad patungong Vietnam si Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na linggo. Kung ano mga dapat asahan sa state visit ng presidente. Live na ihahatid sa atin ni Let Narciso. Miss Let.
Edniel, lilipad nga patungong Vietnam si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Lunes para sa dalawang araw na state visit. Sa pre-departure briefing dito sa Malacanang, sinabi ni D F A spokesperson Maria Teresita Daza na layo ng biyahe na lalo pang palakasin ang relasyon at palalimin ang kooperasyon sa kapwa ASEAN country. Ayon kay Daza, may nakatakdang bilateral meetings ang Pangulo sa mga leader ng Vietnam kabilang ang Presidente, Prime Minister at Chairman ng National Assembly. Makikipagpulong rin ito sa business sector doon para isulong ang kalakalan at pamumuhunan. Inaasahang lalagda ang Pilipinas at Vietnam sa rice agreement para matiyak ang patuloy na supply ng bigas sa bansa. Mayroon ding kasunduan para sa maritime activities at capacity building ng Coast Guards ng dalawang bansa. Kukumustahin rin ni Pangulong Marcos ang Filipino community sa Vietnam. Binanggit ng D F A na aabot sa pitong libo ang mga Pilipinong nagtatrabaho doon na karamihan ay professionals. Makakasama ni P B B M sa biyahe si First Lady Liza Araneta Marcos at ilang miyembro ng gabinete, partikular ang economic team. Ito ang unang pagbisita ni Pangulong Marcos sa Vietnam simula ng maupong presidente at unang state visit para ngayong taon. Para sa M B C Network News, ito si Let Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.